Ayos na, safety na mga katropa, lampas na sa alon. Nako, pipisa pa yata. Ay siya. Basbas eh. Grabe talaga ng alon na yun ah.
Pihit muna, pihit. Ala ka, wag na kasi mag-ano doon. Dito ka lang. Ha?
Ligo ko sa mababa.
Hindi pwede anak, maalon.
Wala ka dyan.
Shout out sa limang nanonood. Si Manong. Lalaot na tuli. Hindi lang natulong sa kanya pagka nagbubunsod oh.
Pwede ma?
May 6 na nanonood.
Testing kami magbunsod kung kaya.
Shout out sa pitong mata. Tingnan niyo natulong oh, pag nagbubunsod. Pati mga bata katulong magbuhat. Ang laki ng alon. Tatlo, pwedeng maligo. Papure naman ang alon eh, oh. Tingnan mo alon, papure.
Mama, dito na ako. Basa na ako.
Ano na yan? Kanina oh.
Mama!
Kaliliit.
Huwag kang maligo at maalon, oh.
Basa mo ako.
Bago eh oh.
Pag may pabunsod nga, nalaki. Tataymingan lang. Pag makalma-kalma, eh, patag na patag yan, maya-maya, dire-diretso yan.
Wala ka, silupin 200.
Basa talaga. Ha?
200, silupin.
Ang
Yung dumaan kanina.
bilihan?
Silupin daw.
Kakaunti pa nakakalahati. Eh, may kasunod na naman. Paano?
Diba?
May kasunod na naman sa manang panahon yung ano?
Magkita rin na, no?
Oo, yung Karina.
Diba?
Kailangan basa talaga ang mag-aalala. Hindi pwedeng bitawan agad, ano?
Ay, hindi pwede.
Mabukol sa laot.
Basta na. Ay, lugar na eh. Lugar na pala.
Oh, lalaki oh. Gagayak din yan doon sa Rangel. Bumili ng yelo sa dayap eh.
Ha?
Rangel.
Diba?
Saan daw yan? Dito yan sa Barahan.
Laki na.
Shout out kay ano? Rogen Espiritu Villante. Saan daw to? Dito sa Barahan eh, oh.
Sa, ano, Xiaomi, ano yun?
<laughs>
Sierra Man. Parang may ano na, di na magtatigil, oh.
Kuya Abel, oh, nanonood.
Isa.
Shout out kay Kuya Abel. Oh, lalaki ng alon, oh.
Siya. Ang laki pa.
Timingan laan talaga.
Ito sa ano.
Pag lumipat ka naman doon maya-maya doon, ang laki dito, patag.
Dalawa yan.
Loko-loko di alon na yun eh.
Yun. Duha nila.
Oh, dumali ang alon.
Sunod-sunod na, oh.
Sunod-sunod. Yun, paglipas na yun, oh.
Na.
Basa si Chong. Ligo talaga yung tatlo.
Oh. Ano ba?
Yun, may bukol pa sa laot eh, oh. Tuto, wag magbasa! Parto ka!
Ayos din ang PLT niya, ano? Ay, ulit yun, paikot ulit pa ngayon.
Tagal kuminaw ayon. Pwede na sana.
Yun, ganda na.
Oh?
Ay, layo na naman. Parating oh.
Ito, karbaga. Oh.
Atras muna.
Oh. Dito na. Dapat pala malapit ka doon.
Ay!
Oo.
Putik, basa tayo dyan. Hindi waterproof.
Kaya dyan lang, oh.
Hindi waterproof eh.
Para kita ko ng mga alon.
Hindi pala pwede i-zoom no pag naka-live no.
Hmm. Oh.
Parang ang tao na.
Kaya.
Lalaki. Papuring alon eh.
Madalas sa cellphone doon.
Meron? Ano yung cellphone niya?
Sa akin.
Lapit-lapit kaya para kita.
Malalim na yun, ma. Ba't na hindi pang-post?
Ha?
Ba't na
Ano?
Ba't hindi pang-post yan?
Sa cellphone.
Ha?
Iyak dahil ako pare. Hindi na lang pare.
<laughs>
Sa ako lang.
Tagal sumimpo. Yun, pwede na sana. Yun, lusot. Talaga lang lagabog. Lusot na, lusot.
Then, ano?
<laughs> Ah, nawala na yung tatlo. <laughs>
Ako yung nalupit na yung tatlo.
Ligo na, swimming kayong tatlo.
Naka.
A few moments later.
Ayan mga katropa, isang mapagpalang araw po ulit. Yan, sa wakas po ay nakalabas na rin tayo sa malalaking alon. Yan nga lang po, hinihintay pa natin yung ating mga kasamahan. Sana po ay makalabas ng maayos. Yan, salamat po sa mga tumulong mag-alalay ng bangka kanina. Sa mga sumuporta magbuhat. Saka po sa mga nanood nung live natin kanina. Yan mga katropa, oh grabe ang alon. Hinihintay natin makalabas yung kasama nating dalawang bangka. Talagang timingan ng pagbunsod ngayon. Ayun, abang-abangan na lang natin. Sana naman po ay makalusot sila ng maayos. Tayo pang unang bumunsod kanina. Talagang napakahirap.
Kung wala pong mag-aalalay, talagang hindi kayang bumunsod ngayon. Kaya sobrang salamat po sa mga lagi sumusuporta sa atin sa pagbuhat ng bangka. Ayan mga katropa, kung mapapansin nyo, ang gulong ng alon ay malalaki pa. Ayan o. Talagang naano pa ang bangka. Ayan mga katropa, abang-abangan natin yung ating tropa na magbaba ng bangka. Si Kuya Ojel tsaka si Rangel yon. Sana'y makalusot po sila ng maayos. O talagang ano, matagal na timingan. Ayan mga katropa, nag-ano na sila ng bangka. Naghaharap na. Grabe talaga ang alon, no. Bale dalawang bangka pa yung maglalabas na yan mga katropa. Grabe ang alon na yan, no. Dapat tinanggal na yung manta. Oh, pag pumipisa mga katropa, grabe. Antabayan na natin yung ating kakumboy. Buti na lang po at pinalad tayong makalabas agad ng maganda. Talagang malaking timingan po ang nangyari bago makalusot. Yan, hinihintay natin yung ating kasamahan. Ah, grabe ang pisa, oh. Ayan, nag-ano na mga katropa, nagbunsod na. Talagang maraming nagpipigil. Grabe ang alon na to mga katropa. Sana'y makalusot naman po ng maayos. Ayun, umano na. Bumanat na ng lusong. Ayan na mga katropa. Kaya, lusot. Nako, laki ng alon na yun ah. Ayan, lusot na mga katropa. Di krudo pala ang makina nun. Usok na oh. Ayos na, safety na mga katropa. Lampas na sa alon. Nako, pipisa pa yata. Grabe yun. Ay siya. Paspas eh. Grabe talagang alon na yun ah. Ayos, safety na mga katropa. Buti na lang. Usok ng makina oh. May isa pa tayong hintayin. Grabe nga alon na yun ah. Usok ang makina. Galbok ang diyan. <laughs> Eh. <laughs> Ayos! Si papa mo! Buti na lang.
Grabe oh. Grabe. <laughs> Tindi ng alon.
Pa ng ano?
Ha?
Kakabit na ng makina!
Ay.
Tapos na!
Sino makalabas doon? Sino makalabas? Ay, si Kuya Ojel na pala yun. Sino makabuhat doon? Sino makabuhat doon?
Na, Pwedek!
Ay.
Pwedek, bago yung bunso! Tatlo naman sila doon!
Grabe nga alon, no? Lalaki pa talaga. Alapaw sa inyo ay. Alapaw. Ayan, abangan natin yung isa. Ayun na. Aroy, lagapak ay. Lampa, ay aroy. Aroy. <laughs> Lagapakan. Sinuong na oh. Lampas. Grabe, lagapak na na. Ah. <laughs> Binanata na talaga yung malalaki oh. Aroy. Lampas. Ay, wala na. Lampas na. Ayos na. Libre na sa alon.
Sana ako!
Ha?
Kanina pa sana ako!
Oh.
Ay, mahuli ako pa ako nitong mga ito!
<laughs> Ay, lampas na. Yan na, si Kuya Ojel. Ayos at nakalusot lahat. Kumboy-kumboy na. Ayan, abang-abang na lang sa mga huli namin. Tayo na. Abante na muna kami palaot.
A few hours later.
Ayan mga katropa. Dito na tayo sa spot. Malayo pa tayo sa payaw. Eh, dinawi na kagad itong ating paltok. Talagang maganda itong natsimpuhan nating spot ngayon. Baka na kagad. Wow, unang sagupa mga katropa. Gulyasan. Unang sampa natin. Ayan, dali na naman. Talagang mabagsik ang ating paltok mga katropa.
Wow, gulyasan pa rin. May isa pa. Dali ng dali mga katropa. Nakakarami tayo nito. Magandang laman itong spot na ito. Talagang magandang laman itong spot na ito mga katropa. Pagdating pa lang, paspasan na kagad ng dawi. Yan, sunod-sunod na mga katropa. Talagang paspasan ito. Ah, dali. Talagang sunod-sunod. Woohoo! Meron pa. Dami talaga mga katropa. Bawing-bawi tayo sa dawi.
A few moments later.
Ay, grabe subas ko na naman ito mga katropa. Parating na naman ang malakas na hangin at ulan. Ayan yung mga kasamahan natin, oh. Talagang malakas na naman itong parating na ito, oh. Nag-utay-utay na ang hangin. Ay, nakakautay-utay na sana tayo mga katropa ng huli, oh. Sana ay madagdagan pa yan mga katropa. Kaso ayan na ang ulan. Parating na talaga ito. Kaya ayan, abang-abang na lang kung ano pang mahuli natin. Namamaltok pa rin tayo mga katropa.
Grabe ang alon mga katropa. Malalaki talaga ang alon. Grabe ang alon ito. Grabe sana ang isda, maalon lang. Talagang maalon.
Grabe lakas mga katropa. Grabe lakas talaga.